Magandang araw mga idol ko. Bakuna time na naman dahil 12 days old na sila. Kapag virus na ang usapan, hindi ito dapat balewalain lalo na sa ating farm na dapat protektahan ang mga alaga. Kung baga sa virus ng tao ito ay tinatawag na COVID-19. Siyempre ganun din yan sa ating mga alagang hayop sa mga poultryhan. May iba't ibang virus din ang pwedeng kumapit sa ating mga alaga. Ang unang nitong inaatake ay ang internal cells ng ating mga alaga. Ang virus ay mabilis na nakakahawa kahit sobrang lakas pa ng resistensya ng iyong alaga. Wala itong pinapatawad lalo na ang mga buhay. Ang virus ay patuloy itong dadami hundreds at thousands sa loob ng cells. Kaya sobrang bilis nitong makahawa sa iba. Kaya magandang araw sa inyo mga idol. Gusto ko lang ibahagi ito base rin sa experience ko at syempre sa nilalaman ng maliit kong utak. Ano ba ang Gumboro virus at bakuna para maiwasan ito? Panoorin nyo kung paano ko i-apply sa mga alaga ko ang Gumboro vaccine. Ang intensyon ng videong ito ay para makatulong sa mga kapwa ko farmers. Lalo na po sa mga baguhan o nag-uumpisa pa lang sa pagfa-farming. Ano ba ang Gumboro virus? Tinatawag din itong IBD Infectious Bursal Disease or Infectious Avian Nephrosis. Ito ay mabilis makahawa ng sakit. Nakikita ang sakit na ito sa edad na 3 to 7 weeks old. Sobrang delikado nito sa ating manukan at kahit sa pabo ay meron nito. Marami nang pinatay ang IBD. Nakakahawa ito kahit sobrang lulusog pa ng alaga mo. Nahahawa sila sa pamamagitan ng pagkain at iisa ang painuman at kahit magkatabi sila ay posible pa rin na makahawa. Ito ang sintomas ng Gumboro disease idol. Ito ay nanginginig parang nilalamig kahit mainit naman ang panahon. At ang balahibo ay nakatayo bagsak ang pakpak walang ganang kumain. Dehydrated. At namamaga ang puwet. At parang depressed laging nasa sulok iniisip siguro ang mga utang. Joke lang. Itong hawak kong vials ay good for 1,000 pieces na alaga. Maiiwasan ang IBD sa tulong ng pagbabakuna sa ating mga alaga ng Gumboro Live Vaccine. Nabibili ito sa mga Agrivet Supply. Ipinapatak ito sa mata, ilong. Pwede rin drinking water. Kung ipapainom ito dapat sa loob lang ng 1 o 2 oras at sakto lang dapat ang tubig na mauubos nila.
At ang pinakamahalaga dito mga idol, bago kayo magbakuna ay dapat naka-flushing ang alaga nyo. Bacterial flushing sa pamamagitan ng mga antibiotics. Preparasyon o kinukondisyon ang mga manok bago bakunahan. Sobrang nakaka-stress ang vaccine sa mga alaga natin. Lalo na kung ituturok. Huwag na bakunahan ang may sakit kahit may sipon pa yan. Dahil baka hindi niya kayanin ang bakuna. At ang pinaggamitan katulad ng mga vials, bote at plastic ay sunugin o di kaya ay ibaon sa lupa. Mas nakakabuti ang may proper disposal para iwas reklamo ng mga kapitbahay. Ganito lang ang pagmix ng Gumboro Live Vaccine mga idol. May sinasalpak na parehong open hole magkabilaan para sa vials at magmix. Sa totoo lang mga idol, nung nag-uumpisa pa lang ako hindi ako nagba-vaccine. Pero nung time na naubos ang aking mga alaga, sobrang nakakalungkot mga idol. Nag-uumpisa pa lang ako lugi na agad. Dahil din kasi yun sa kakulangan ko sa experience. At pumasok din sa maliit kong utak na tumigil na lang sa pag-aalaga. Pero hindi ako huminto sa pag-aalaga. Sumubok ulit ako at syempre natuto na ako. Tinatama ko ang bawat kamalian. Wala naman talagang perpekto mga idol. At ngayon mga idol, kahit papaano nakakapag-supply na ako ng mga alaga ko sa ibang farmer. Binabakunahan ko lahat ng mga alaga ko sa aking bakuran. Para na rin sa safety ng aking mga alagang ibebenta at sa safety ng idol ko na bumili. 100% vaccinated, pero hindi porke nabakunahan na ang mga manok idol ay hindi na ito magkakasakit. Pwede pa rin sila dapuan ng sakit, mas mababa lang ang chance na magkasakit sila at hindi mahirap ang gamutan. Once na nabuksan o ginamit na ang pang-vaccine, huwag na itong itatago. Ayan mga idol, ready na ang Gumboro vaccine. Umpisahan kong bakunahan itong 12 days old. Sa mata ko sana papatakan kaso pumikit. Kaya sa ilong na lang. Ganyan lang kadali mag-vaccine mga idol. Pero after nyo mag-vaccine, siguraduhin maghugas ng kamay at magsabon ng maigi para makaiwas sa allergy kung meron man. Para na rin ito sa safety ng kalusugan natin kasi live vaccine itong ginamit sa manok. Hindi rin natin alam kung anong chemical ang nasa vaccine.
Pagkatapos bakunahan ang mga week old, ganito ang epekto mga idol. Nakita nyo ba mga idol? Paatras na sila maglakad. Joke lang yan mga idol ko. Baka maniwala ka naman idol. Naka-reverse lang ang video dahil ibinalik ko na sila sa kulungan. Vaccinated na sila at huwag kalimutan bigyan ng anti-stress ang mga nabakunahang manok. Sa edad na 12 days ay pwede nang bakunahan ng Gumboro. Para pagdating ng 3 weeks old ay panibagong vaccine ulit. Mas mainam mga idol ang mga manok na babakunahan ay malusog. Walang sakit, para kayanin nila ang mga susunod na vaccine. Mahalaga idol merong limit ang pagbakuna. Huwag araw-arawin ang pag-vaccine. Hayaan muna silang makarecover. Sobrang swerte ng makakabili ng mga alaga ko, vaccinated na. Hindi tinipid. Talagang mag-e-enjoy ang magiging bagong amo nyo. Sa pagpa-farming mga idol dapat ay e-enjoy lang natin ang ating ginagawa. Huwag masyadong seryoso, dapat happy lang. At baka naman idol, pakihampas naman ang like, follow and subscribe button kung nagustuhan mo ang videong ibinahagi ko, sa ganang paraan happy rin ako. Hanggang dito na lang mga idol, ingat and happy farming with heart.